So mga idol, shout out. Kuha tayo dito sa bayabas natin ng ano, bunga. Oh, malalaki. Oh, ito yung mga inaakyat namin dati, yung mga bata pa kami, ano. Oh, ano. Padami pa yung mga idol. Libot. Ito. Laki oh, isa. Oh. Mm. Mga bayabas. Ano pa naman to? Bay uh, bayulitan. Bayulitan to mga idol. So, ito natin. Hmm. Uy, ay, lagtag. Mga idol, oh. Oh, yummy, yummy. Oh. Dami to bunga. Oh, gusto ba ako sa idol? Comment the below lang. Yan sa comment section. Oh, bye-bye.